Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. At ngayon po ay isusumada naman po natin ang ating petsa ngayon pong October fifteen, twenty twenty-four. At sa ating pong mga subscribers, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa October, yan may ten pa rin po tayo dyan. At fifteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. one plus zero is one, one plus five is six, at two plus four is six. Sa bandang gitna din po, ganun pa rin, add lang natin. one plus six is seven, at six plus six is twelve. At sa bandang baba, seven plus twelve is nineteen. Ayan mga idol, ito po yung ating unang numero. Meron tayong nineteen. At sa ating kapares na numero, dito naman po sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin yan, tatlong numero natin dito. one plus six plus six is thirteen. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong thirteen. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon, pwede na rin po natin itong matayaan. thirteen, nineteen or nineteen, thirteen. Pwede, pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, nineteen at thirteen, uh, sisimplify din po natin yan bago natin sila isumada para madagdagan po yung mga numero pwede natin pagpilian. Unahin natin ang thirteen, one plus three is four. Ayan, four. Uh, dito sa nineteen, one plus nine is ten. two digits din po yung ten, kaya sisimplify na muna natin yan. Kaya magiging one plus zero is one. At ito po ang ating isusumada ngayon, four at one. Uh, unahin natin sumada ang four, kunin muna natin yung thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. Pwede rin po yung forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin po yung thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four at twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, at dito naman tayo sa one, kukunin muna natin yung ten, sumada diyes. one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. At pwede rin dyan ang twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. At thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. Ayan, yan po yung ating mga nakuha mga numero na pwede po natin pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong October fifteen. Ayan, meron tayo ritong four, thirteen, forty, thirty-one, twenty-two, one, ten, nineteen, twenty-eight at thirty-seven. And mga idol, ganun pa rin po, rumble lang po natin yung mga numero nito. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunada po natin mga numero. At sa atin naman pong sample, kinuha naman natin dito ang four, four and twenty-eight. Ayan, four, twenty-eight, ten and thirty-one. Ayan, ten thirty-one at nineteen thirteen. Ayan mga idol, ito naman po yung pangatlong sample natin, nineteen thirteen. Ayan, ito po yung mga sample natin at pwedeng pwede na rin po matayan yung mga yan kung okay lang po sa inyo. Pwede rin po tayong kumuha o magdagdag sa mga naka-encircle po natin mga numero dyan. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagugustuhan po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong October fifteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.